What's up, mga guys? So for today's video, mangungua kita ngunyan ki pako. So aram nindo ang pako? Ang pako, iyo ini so tigkukua lang digdi sa mga gilid-gilid kan ano, kan mga pag nag-uuran, nagtutubo na yan, guys. So ngunyan, ibanan nyo kami, guys, mangungua kami ngunyan nin pako. Let's go! So guys, ini ang pako digdi sa Bicol. So very popular ini kasi masiramon na ini, wara masyadong preservatives. Pwede nyo lang ining gibon salad, laagan ki itlog na maalat o yung itlog na pula. Tara, ta mangua kita giraray digdi. Sana dai kitang makuang alas digdi na hayop ini. Uy! Di magmumura for today's video. <laughs> Ayan, dakulon digdi, guys. Yung manghahagad kita, guys, ki ano doon, ki buko. Pakatawanan lamang kita. <laughs> Pako para sa puso. Uy! Shout out po duman sa nagkukuang ano, buko. Kaya kami tigtatangro. Uy! <laughs> Baka naman, kuya. Pahagad man kaming ano, buko. Actually, guys, ano, diit-diit na ako nagduduman para makahagad kita ki buko. <laughs> So guys, nag-uuran-uran na baga. Ano na ini yo? Ano, mapadumog na kita igdi yo? Dakulon, guys, ki pako digdi. Digdi guys, maigos ka lang magkua ki pako, may panuyog ka pa. Huy! Eh, minsan may mga nuyog-nuyog digdi guys, may pamakulaw ka na, may pang-ulam ka pa. Dakulon digding pako talaga. Ano na tayo? Uy, pag sinuswerte ka nga naman talaga, guys. Ayan. May pako ka na, may niyog ka pa. O ano pa? May pamakulaw ka na. Tara. Ta atyan, bubunutan ta na ining hayop. Uy! <laughs> Tara. Ayan. So, iwala ta muna digdi, guys, ining mga pako tsaka, ayan, may pang ano pa kita. Pamakulaw. Uy.
With tubo-tubo.
Paki na, Daddy.
Alis dyan, alis, alis dyan, Bi.
Tawod? Wow. Buksan na.
Buksan mo na. Sayang ang sabaw, Bi.
Ano ba yung sabaw?
Ayan.
Ako nagkalok ako.
Magkano ta na yan, kuwan?
Tubo.
Tubo.
Magpayong ka. Wala pwedeng tubo mo.
Uy, sayang sabaw. Ay, ano, mamantika.
Pala na.
<laughs> Happy.
Nag-video ko.
Happy. Happy ka.
Nakikiyak ko. Ay. Pag ako, mga puro ko na nakita di puta. Baka di ba ako kakadalagan?
Uy.
Kiyang.
Ano? Hindi puta.
Kay bakaw.
Para lalago.
Puta na ka, nakalaki ng nuyog, ah.
Pwede nang magbentang nuyog. Oh.
Tada, nag-ano sad.
Para mangod.
Pwede bangod pa ng iba. Puta, judo.
Yeah.
Kadakol kami, mami. Agaw ng kilo tabi ade.
Uy, igwang bayawas. Kasi sa mga sentro-sentro, bihira lang ang mga bayawas-bayawas. Yan. Pahinog na siya, pero medyo manamis-namis na, medyo nag-aagaw kay alsom. Pero, siram. Nakakakilig. <laughs> Pag maalsom talaga, medyo nakakakilig. Uy!
Yawa.
Yawa. Be, hello to my vlog. Hi, hi guys, welcome to my vlog.
Hi.
Hi, anong ginagawa niyo dyan? <laughs> Tara, be, tara, let's go. So guys, ini guys, nakakuha na kami ki pako at syempre may panuyog ka pa. <laughs> Huy! Hoy, dai ini mini basa, yaon lang dyan sa mga gilid-gilid. Kung medyo masipag ka talaga maghanap ki niyog, igwa ka ng pako, may pamakulaw ka pa. O, di ba? Tara, mauli na kita guys kasi pwede na ining pangpabakal. Ang saro ki niyog, mga 30 pesos. Papabakal ta na ini digdi o duman sa luwasan.